Shout out sa akong mga bashers dira nga way lain gibantayan kundi ang akong ngipon. Hoy, ayaw mo palabig ka stress ani akong ngipon oy. Masyado nyo namang ginalingan. Di baling ingon ani na lang akong ngipon, at least bagay sa akong pagkagwapa. Hi sa akong mga bashers, salamat diay sa pagbash. Kalma lang, di lang ta mga suko. Kalma lang ha, kalma lang, relax ang puso natin. Saan yung problema? Saan yung problema? Dako man kayo magkasuko nako. Wa man ko'y gihimong sala sa inyo ha. Ha? <laughs> My God. Yes. Hilasan ko. In short, ambisyosang gwapa. Oh, mm, saway-saway pa mo sa akong ngipon ug ilong. Kasi ganahan mo. Ipamaso na lang ninyo ni oh. <laughs> In short, di nyo madawat nga gwapa pa ko sa inyo ha. Ngano'y kasuko man gyud ninyo. Pulis og seaman akong gusto. Magbuot di ay, magbuot, magbuot. Mm, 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 mm. Buot ka. Di ta pareha gusto. Di ta niyo pareha gusto. Kanya-kanya man ta niyo gusto. So ay mo pagbuot og unsa akong gusto. Yes. Taas kay kog standard. Mao gani nang namili pod ko nga ka-level pod nako. <laughs> Magkatawa ko sa inyo ay. Dawat-dawat na lang gud ta ninyo nga nasuya mo sa akoa. Nasuya mo sa akong kagwapa. Suko man kay mo. Mura ko gwapa. Di lang kay mura gwapa. Gwapa gyud ko. In person. Sabot. Hi guys, naa ko'y chika. Na-stress ko kay naay isa ka lalaki nanguyab siya nako nga ako siyang gipangutana kung unsa iyang trabaho. Ana siya, construction daw. Kung ha? Construction lang? <laughs> Wa ka naglantaw, wa ka naghuna-huna. Kaning dagwaya ni padulong rag construction. Uy, mga construction, paminaw. Kabalo mo nga akong ginapili like kanang pulis, seaman, tapos gwapo, tapos macho, puti, tangkad, na tanan. Unsa ra man ang construction pod uy nga ultimo ra. Uy, di jud nako deserve. Busa kamong mga construction, ayaw na ayaw pagtuga-tuga manguyab nako kay ako lahi akong gipangita kanang level.
Hoy, shout out nimo bayana ka. Paminaw para na sa imuha, burikat kang dako. Bago gay ka makalampag, make sure nga limpyo ka. Ikaw ang mas iladong G R O. Siyempre naman, nganong dili ko makahibaw ug makakita sa imong binuhatan. I remind you how many years na nagpuyo sa Digos. Di ba mao na imong inyong giawayan sa imuhang igsuon nga bisag kinsang lalaki na imong gidala sa imuhang girintahan nga balay, wa na daw kay batasan. Hmm, naa pa. Ikaw mismo nag-ingon sa kuha nga nakig-meet up ka sa lalaki nga tag-iya og bar sa Digos, gidala ka og lodging. Di ba? Parte pa nimong lipaya to kay nalamian ka. O kinsa karon ang pick up girl? <laughs> Sa to ang duha, ikaw ra man ang G R O. Kay ikaw ang naki-meet up. Oh, wala no. Mao lagi na ako imong kalabanon kani si Snooki. Shit. Di ti ka unungan tay. Basig nagtuo ka. Lantawa imong panit oh, gakunot lang agi nimo. Naalagi ka sa diya sa Amerika, tan-awim dagway, giyagit lang. Mas arang-arang pa kada sa Digos sa una kaysa diha. Isa pa.